Hello, hello po mga agaw. May ipapakita na naman ako sa inyo. Yung tubeless rim na nilagyan ng inner tube sa ilalim. Oh, ganito na yung pabaklas mga kagaw. Ito tayo mabaklas sa harap. Yung mga tubeless rim na 11R kadalasan dito tayo sa kabila magbaklas. Pero itong ginawa natin, ito tayo sa harap kasi merong inner tube to. Oh, ganun lang pagbaklas mga kagaw. Ayun o. Panoorin nyo yung kasama ko ng baklas oh. Ayan. Diyan mo lang kuotin yung ano, yung inner tube niya. Oh. Hablutin mo para lumabas yan. Pag ayaw talaga lumabas yan, ihiga mo yung ano, yung gulong. Pag ganon, oh, yan. Tapos yan, diyan mo hablutin para lumabas talaga yung inner tube niya. Oo. Yung iba siguro dyan mga kagaw, hindi pa nakaranas ng ganito na may inner tube sa tubeless rim. Hindi lahat nakasubok ito. Siguro mabibilang ano, kung ilan ang nakasubok nito. O ganun lang mga kagaw. Kailangan nakuha yung ano, ating inner tube. Kailangan kasing taste it. Thank you for watching mga kagaw. Salamat po panood sa video. Bye-bye. See you next time mga kagaw.